Ang latest, mga malalaking pasabog ni Willie Revillame sa kanyang pinakabagong noontime show sa Kapatid Network, inaabangan na.
Well, ito na rin. This is it. Eka nga, ito na yung talagang, hindi lang baby. Alam mo, hindi ko to dream. Dream ko to para sa kanilang lahat. Yung ating mga kababayan na hindi nakakapunta ng Las Vegas, para sila nasa Las Vegas.
Sadyang Las Vegas-inspired ang itsura ng programang ito dahil ayon sa minamahal na host nito,
Nung nagpunta kami sa States, sinama ko yung staff, sinama ko si Freddy Gonzalez, yung designer ko ng set. Sabi ko, "Freddy, tignan mo to. If ever na mabigyan tayo ng chance, tignan mo tong set." Tinago namin yon. Who would ever think na mangyayari pala? Ito ngayon yon.
bukod sa mag-e-enjoy ng mga kapatid televiewers sa makikitang Las Vegas-inspired set, mag-e-enjoy pa sila sa maririnig na Wawa Willie theme songs.
Ito yung bago, yung Sige Sumayaw, opening ko yan. Gawa to ni Christian Martinez. Siya yung gumawa ng Kendeng Kendeng. Tapos yung Wawa Willie Theme Song, gawa naman ng kaibigan ko si Lito Camo. Saka I have a new love song entitled Ganyan Ako, gawa ni Lito Camo, na napakagandang kanta.
Bukod pa dito, may special play sa mga kapatid nating senior citizens na full support sa mga programa ng kapatid host mula noon hanggang ngayon.
Ang ginawa doon talaga, nilagyan sila ng talaga masasandalan, tapos ang ganda yung maupuan. Ang concern kasi dito, yung mga manonood eh. Tapos yung nasa labas naman ng bahay, yung mga nasa TV nila, importante naman nag-i-enjoy sila. At the same time, pwede din sila manalo ng big prizes.
At dahil panibagong programa ito para sa kapatid fans and supporters, may bagong hosts din ang show na magpapasaya sa lahat.
Pinili ko sila para sa tao, kung sino yung makakapagbigay ng saya sa tao. It's not my choice. A choice para sa kanila. A choice para sa programa. Ang importante, yung choice mo eh, yung ikasasaya ng publiko eh, hindi ikaw eh.
Eto na. Marami pa palang karugtong yung blind item ni Miss Lucy.
Hindi, tsaka i-BI ko man yung kay Kong, hindi rin naman mahuhulaan sa bulgar. Wala naman siya nose.
<laughs> Pero may nanganak na nanganak istorya.
Oo, ang dami pa pala.
<laughs> Ang dami pa pala. Oo. Dahil dyan, eto.
Okay.
Naku, mga anak kaya ito, hindi naman.
BI din?
Hindi na.
Okay.
<laughs> Pangalanan ko na lang. Okay.
Okay, go.
Di ba alam naman natin na last year si Matt Evans eh nagkaroon ng problema sa
Yes.
Oo.
kanyang live-in partner pa lang ito, di ba?
Oo, sa ina ng kanyang anak.
Sa ina ng kanyang anak. Ngayon, nagkademanda, nakalaya na si Matt, ganito. So, ito daw pala si Matt Evans, eh parang gusto nang maayos yung kung ano mang
Oo.
Problema.
gusot sa kanila ng babae. So, ang ginawa daw nitong si Matt Evans, ayon sa ating source, eh nagpunta daw dun sa bahay ng babae, may dalang
Okay.
Okay.
grocery items.
Ano, may
Oh, okay.
Oh. May mga gatas, ganyan.
gatas, I'm sure.
Gusto niya makipagbalikan? Ganon?
No, hindi, gusto niya
Mag-ayos.
Gusto lang niya
makipag-ayos muna.
Ayos lang.
ayusin.
Okay.
Ayusin. So, syempre, may gatas ng bata dahil may anak siya dun sa babae.
Oo.
So, dinala daw doon sa bahay. Syempre, hindi siya makapasok doon sa bahay.
At ayaw siyang papasukin.
Yes.
Correct. So, ang ginawa, iniwan daw doon sa gate.
Oo.
Ay, very Moses.
O para naman batang pinaaampo nito na
Okay. Oo. Oo.
Parang si Moses na inanod sa
iniiwan sa gate.
May
river eh.
Oo, inintay daw.
ganyan.
Tapos, wait, talo siya. So, medyo malayo-layo nga, ilang meters away.
Ay, pero sumisilip din siya.
Oo, sumisilip-silip siya. Iniintay niya na kunin man lamang yung grocery. Chu-chu-chu-chu. Eh, ang tagal.
<laughs> Walang umi-enter frame.
Baka hindi siya nag-doorbell.
So?
Hindi, kumatok naman siya, iniwan niya nandoon. Tsaka siguro, tinext naman niya o tinawagan niya na may iniwan siya.
So, Indian giver si Matt Evans, kinuha niya ulit.
So, ang ginawa, <laughs> tingin-tingin siya gano'n, kinuha na lang.
<laughs>
Sayang!
Sayang naman, baka kung sino lang ang makapulot.
Oo, di na napupulot ang grasya.
O, diba? So, kinuha. So, ibig sabihin, hindi pa rin talaga handa yung at yung kampo ng babae na makipag-ayos kay Matt Evans.
kampo ng babae Naku, sana naman, mahal din naman ang mga groceries.
Oo naman, huwag sayangin.
At saka ang pinakamalalim na dahilan, may concern, may malasakit si Matt sa anak.
No, The fact ngayon na pumunta siya doon, kahit alam niyang unwelcome siya, diba?
Yes. Sobra, tama, tama.
Tsaka syempre, di ba, hindi niya kakalimutan yung anak niya.
Oo, at talagang kahit nag-effort pa talaga siya, kahit sa labas na lang ng bahay, go pa rin. Diba?
Alam mo, Lady in Pink, ano naman ang latest?
Latest ngayon is tungkol kay IC po na may grocery rin.
Ay, okay.
So from I to IC ngayon, IC exclusive na po. So silipin natin to.
Ang latest, from horror to comedy hanggang sa pagpapasexy at drama. Hindi kami pahuhuli sa mga pinakabagong chika mula sa mga batang aktres ng Kapatid Network dito lang sa ICX, IC Exclusives. Ang bida ng Cassandra na si Eula Caballero may bagong titulo.
Tag ka na as bilang horror princess. Ano naman masasabi mo sa mga magandang feedback tungkol sa pagganap mo sa mga horror film?
I'm happy na kahit papano nakikita ko ang sarili ko doon, na na-maintain ko yon and nagagampanan ko. I'm happy na na-embrace naman ng mga tao yung paglabas ng Third Eye and syempre nabigyan pa ako ng opportunity sa Shake Rattle.
Mula horror, usapang pagpapasexy naman ang hatid ni IC at ni Carla Humphries.
Isa pang side mo syempre na hindi mo naman kailangan itago is yung pagiging sexy mo. Meron ka bang balak i-translate yon sa pelikula bilang nagawa mo siya sa magazine?
I think sex appeal doesn't have to be a negative thing. I mean, there's Megan Fox, ang daming magaganda na sexy. And yes, as a woman, gagamitin ko yon, pero that's just one side of me. I'll never just be sexy because I can be so much more than just that.
At ang leading lady ng hero seryeng Kidlat na si Nadine Samonte, involved nga ba sa kanyang leading man?
Tumatakas daw kayo ni Derek Ramsay sa set ng Kidlat. How true?
Totoong umaalis kami sa set pag dinner break or lunch break, pero hindi lang kaming dalawa. May 1 hour break kami, so that's the time na aalis kami. Uy, kain sa labas. Minsan kasama pa nga si Baron.
Seryoso naman ang usapan ni na IC at Danita Paner tungkol sa kapatid nitong si Tina Paner na biktima rin di umano ng naganap na panloloko sa ating mga kababayan sa Spain.
Kamusta naman? Ano man ang comment mo sa mga issue na kinakasangkutan niya ngayon?
Siyempre nung una, talagang nagulat kami sa nangyari kasi nabigla kami dahil buong time akala namin okay si ate dun sa Spain, yung pala nagkakaproblema na. Hindi naman niya sinasabi sa amin. Kaya nung pagdating niya, nilabas-labas ko siya.
Okay.
Ako na, ako na.
Ikaw na.
Oo. Blind na rin. Kasi ano, nandun
Ah, sige.
Ay,
ako, mahuhuli ako.
Afraid.
talagang BI din ite.
<laughs> Oo.
Eto, marami tong alam na.
Oo. Nay, ano, may party lang na malaking-malaking party recently sa MOA.
I'm sure
So, may isang artista doon na galing lang sa breakup na napag-usapan na rin natin, di ba?
Ay,
Pag-usapan na rin dito sa show.
break up.
Oo. Wala siyang kasamang date.
Marami nag-break.
Wala siyang kasamang date.
Okay.
But then, yung mga kasama ko, mga stylist na naman ng show. So, tinawag niya. So, ang layo. So, tinawag. Oh, Chenes! Ganyan. Lapit naman si Chenes.
Chorba!
Oo, nakita namin, hala, parang lasing na lasing or kung ano man, di ba?
Lalaki to, babae?
Ngenge.
Babae.
Babae.
Oo, bangenge.
Oo.
Tapos sabi niya, pengin lighter. So, siyempre, yung bakla, may handbag,
Ay.
Yung bakla, ang pagkasabi talagang bakla.
andon, di ba? Oo. Sabi niya, o, pahawak muna ng drink ko, te, habang hahanapin ko yung lighter.
Ah.
So, pag ganun niya, nawalay na si girl.
Ininom! <laughs>
Gininom ang inumin. Ginubos, tapos biglang, oo.
Walang pambili!
So, pagka ano, bigay ng lighter, oh, edi, binalik yung baso, walang laman.
Binigay rin yung baso. Walang laman.
So, sabi ng friend kong Becky, sabi niya, iba rin talaga to eh, no? Inubos na yung inumin ko,
Kinuha pa yung
Inuto.
kinuha pa yung
lighter ko.
<laughs>
lighter ko. Eh, narinig ata.
Oh. Oh.
Bumalik siya, hoy, eto ah, binalik ko yung lighter mo. <laughs> Sabi ng Becky.
Pero ininom pa rin niya yung drink yung kaibigan niya.
Oo, sabi ng Becky na, eh, salamat, sana binalik mo na rin yung drink, di ba? Dahil wala na akong pambili, girl, di ba?
Sino ba itong girl na ito?
Parang kilala ko na.
Kaka-break up niya lang sa isang tao na sobrang tahimik. Sobrang tahimik. Nanay, ikaw nagsabi, wala ka talaga narinig dun sa
Kilala ko.
Ah, okay.
Ah!
lalaking yon.
Na nung naghiwalay sila ng boyfriend niya ay natuwa ang pamilya.
Si ano to?
Oo, yon.
Ah, okay.
Yun, Nay, di ba?
So, katunog ng ilog ito. Ano nga yung Ingles sa ilog?
River.
Oh, yun ang role niya sa akin eh.
<laughs> Di ba? <laughs> River.
Gusto-gusto ko niya, river. Oo.
Oo.
So, bangenge siya.
Yes.
So, iniinda niya yung breakup nila ng aktor.
Baka ano, yung break up.
Huwag siya nagtatapang-tapangan dahil duwakang din siya in real life.
Yes. Oo. Nasasaktan
Gusto
Oh, di ba?
pala siya.
ko yung salitang duwaka.
What is a
Duwaka.
Duwakang, duwag.
duwakang, Nay?
Ah.
Duwag.
Duwag.
Kasi mahilig magpretend yan na napaka high and mighty niya, matapang siya. Pero ang totoo, kita mo, sa pag-inom pa lang ng alak
Duwakang.
Oo, it shows na weakness.
eh, nanghihiram na siya ng tapang.
Correct, oo.
<laughs> Weakness na kagad.
Oh, di ba?
Yun pala ang
Ay, nako.
So dahil dyan, buti hindi ikaw ang hininga ng kung ano man.
tawag nun.
Ay, hindi naman. <laughs> Di ba? Hawak ko yung drink ko eh. <laughs> Hindi ko binitawan eh. <laughs>
Sasabihin mo sa kanya, ah, ah, ah.
Oh.
Huwag mong gagalawin to. Ah, ah, ah.
<laughs>
Okay.
Walang kawala ang mga pasabog ng Huwebes, kaya tutok na. Ito si Nanay, addict din minsan. <laughs> Dahil siguradong ito ang latest!
Latest!
<laughs>
Oo, oo.